Wala tayong magagawa kung wala side mirror si sir kasi ano ang meaning ng Blowbagets?
Ay.
Takot na kilala si mama. <laughs> Para may tinatago ata si mama. Ano ba yung ibig sabihin ng Blowbagets? Isang katanungan sir bago umalis sir. Magkasintahan ba kayo sir?
Hindi.
Ah, hindi. So magkaibigan lang. So yun mga kasikop no, uh, dito gagawin natin, papara tayo ngayon at magtatanong tayo kung ano bang ibig sabihin ng Blowbagets. At pag nakuha nila yung tamang sagot, pamimigay natin mamaya para sa bamboo ticket, kapalit ng bamboo ticket. So sana makuha nila. Maghintay tayo dito kung yung mga nakakilala lang sa atin, pag hinintuan tayo dito, so yun yung tatanungin natin. Tanaw mo gan, bamboo niya.
Oh.
Nana may ticket?
Na, isa.
Ayun, so sa saktong-sakto, may isa lang yung ticket nila at wala tayong magagawa kung wala side mirror sir kasi hindi naman tayo pwede manghuli kasi nakasibilyan tayo. Pero i-remind pa rin natin. Tatanungin kita, kapalit yung ticket ng bamboo. Ano ang meaning ng Blowbagets?
Ay.
Kahit lima lang.
Kopya?
Blowbagets.
Blow bagets.
So, ha?
Nakalimot ko.
Ah, sige. So, hindi niya nasagot. Ito na lang, ah, para simpleng tanong, para makuha niya yung ticket. Ilang taon pwede makakuha ng student permit?
sixteen, seventeen.
Yon. So, ayan, nasagot niya mga kasikop, no? Ang meaning ng Blowbagets is battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, and self.
Light, oil, water, brake.
Ba- bago tayo magmaniho, so ayun yung mga chine-check natin, mga, ano, mga importante. Isa na rin yung side mirror, isa na rin kasali na yun. Tapos yung helmet natin, sir, no, uh, mas maganda is nakalock kahit substandard yan. So, kahit nakasibilyan tayo, uh, nire-remind pa rin natin yung ating mga motorista. So, ayan, maraming salamat sa time. Uh, thank you, thank you.
Picture me.
Ay, pa-picture, picture, picture. Yan.
Thank
So, kita-kits sa bamboo niya. Pangalan tayo, sir?
Si Kyle.
Kyle.
Mariel.
Yo, thank you, thank you, thank you. Na, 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 na. Ano kayo pangutana kay murag tigtan-aw ni sa akong video.
Ah.
Magandang hapon.
Ken.
Ken, ah, ma'am, thank you. Pangalan, ma'am. Takot na kilala si mama. <laughs> Para may tinatago ata si mama. Mayroon tayong ticket na ipamimigay, no? Ano ba yung ibig sabihin ng Blowbagets? So, kahit maka kahit tatlo lang, pag makahula siya ng tatlo, Blowbagets. Wala, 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 wala.
Wala, sir.
Wala, wala, walang idea si sir, no?
Wala, sir.
Pero ito na lang, pero simple na tanong. Kung halimbawa, ito ba may bagong motor pa na to, sir, no? Yung pagkabili mo ng motor, halimbawa, mga two days pa lang kakabili mo ng motor, allowed po ba siyang patakbuhin o hindi?
Hindi, sir.
Hindi. Kasi unregistered pa yon, hindi pa nare-rehistro, no? O, except na lang kung meron ng pinadala na, na papel galing ng kumpanya. Pero kung wala pa, so bawal pa talaga. Kasi maraming nagtatanong dyan, kung yung bagong bili ng motor is pwede bang patakbuhin. So pag nahuli po kayo ng L T O, so pwede po kayong uh, matikita ng unregistered. So ayan, sir, thank you sa thank you for the time. Isang katanungan sir bago umalis sir. Magkasintahan ba kayo sir? Ah, ma'am. Ha?
Hindi.
Ah, hindi. So magkaibigan lang.
Oh, nangliligaw pa lang. <laughs> Oh, sige, okay na. Thank you, thank you, sir. Thank you kayo. Ayun no, mga kasikop, no. Ah, dalawa pa yung natatanong natin, pero papagupit muna tayo kasi nga medyo hapon na. So, punta tayo dito sa Winway Barbershop.